Dear Kuya Rex, gusto ko sanang ibahagi sa inyo ang isang karanasan ko noong panahon ng pandemya. Isang kabanata sa buhay ko na puno ng pag-aalala, pagtuklas at pagkalito. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Migo. Sa ngayon, ako'y 32 taong gulang na. Ngunit ang kwentong ito ay nangyari ng 6 na taon na ang nakakaraan. Noong kasagsagan pa ng COVID-19 pandemic. Ilang mga panahon na iba ang takbo ng buhay ng marami at kasama na ako. Ako ay tubong General Santos, ngunit noong mga panahong iyon ay nasa Davao ako para magtrabaho. Biglaan na lang na nag-lockdown at ako ay na-stranded sa aking maliit na boarding house. Ang dating maingay at masiglang lungsod ay biglang natahimik. Parang isang pelikulang aksidenteng nagpatigil sa gitna ng eksena. 2 buwan akong walang trabaho. Paubos na ang aking ipon noon at bawat araw ay may kasamang pangamba. May mga pagkakataong ninenerbyos ako sa pag-iisip kung paano na kung tuluyang maubos ang aking pera at wala na akong makain. Oo, Kuya Rex, may ayuda namang dumadating, ngunit bilang isang young professional na biglang nawala ng hanap buhay, ito ay hindi sapat upang punan ang aking mga pangangailangan. Isang hapon habang mayroong namimigay ng relief goods sa aming lugar, tinawag ako ng aking kapitbahay na si Aling Rosa. Kilala na niya ako noon pa man at bilang isang mabait na matanda, lagi niya akong kinakamusta. "Migo, kamusta ka na? May sapat ka bang pagkain dyan?" Tanong niya nang may malalim na pag-aalala. Dahil alam niyang nawalan ako ng trabaho mula nang nagsimula ang lockdown. Napangiti na lang ako ng bahagya at sa huli sumagot. "Medyo tagilid na po, Aling Rosa." Sa mga salitang iyon, naramdaman ko ang bigat ng aking sitwasyon. Dahil doon, nagulat ako nang mag-alok siya sa akin ng isang solusyon. "Gusto mo ba i-tutor mo yung anak kong lalaki? Si Jomas? Nasa senior high school siya ngayon at nahihirapan sa math." Ipinaliwanag niya dahil walang face-to-face na classes at puro module lang ang kanilang ginagawa.
Nahuhuli raw ang kanyang anak. Agad kong tinanong kung sa kanila ba gagawin ang tutorial. Ngunit iminungkahi ni Aling Rosa na sa boarding house ko na lang daw gagawin para raw mas focus si Jomas. Pumayag ako, Kuya Rex. Dahil bukod sa kailangan ko ng dagdag na kita, naisip ko rin na makakatulong ito upang maibsan ang aking kalungkutan at pagkabagot. Dumating ang araw ng aming unang session. Alas 8 ng umaga ang aming usapan. Sakto kagagaling ko lang sa banyo noon. Bagong ligo at nakakamit ang sariwang simoy ng umaga. Nang kumatok sa aking pinto si Jomas. Nagulat ako nang makita ko siya. Si Jomas ay gwapo. Maputi at may kayumangging buhok na sunod sa uso. Nakapambahay lang siya noon. Isang puting sando at maong shorts. Bilang lalaki, alam kong hindi dapat ako magkaroon ng ibang iniisip. Ngunit hindi ko mapigilang pagmasdan ang kanyang mukha at ang kanyang maputi at makinis na balat. Hindi ko maipaliwanag, Kuya Rex, kung bakit biglang nag-init ang aking pakiramdam. Baka dahil sa ilang buwan na ako nakakulong sa boarding house at bihira nang makakita ng tao, o baka dahil sa kanyang simple ngunit kaakit-akit na anyo. Sa loob ng isang linggo, unti-unti kaming nagkakilala. Si Jomas ay mabait, matalino at mabilis matuto. Naging komportable kami sa isa't isa at ang aming mga sesyon ay naging masaya at produktibo. Ngunit isang umaga, bigla siyang kumatok ng maaga, mga alas 7 pa lang. Umalis po kasi ang mga magulang ko, paliwanag niya. Kaya naisipan ko na lang na pumunta rito, sabi niya. Dahil kakagising ko lang, hindi ko na nagawang itago ang aking alaga na nakita sa ilalim ng aking boxer shorts. Mabilis ko siyang pinasok at sinabing maliligo muna ako saglit. Habang nagmamadali akong pumasok sa banyo, nahuli ko ang kanyang tingin at nakatuon sa aking hubad na katawan at sa aking alaga na halos lumabas na sa aking boxer brief. Hindi ko ito pinansin dahil alam kong pareho kaming lalaki at wala namang dapat ikahiya. Ngunit sa ilalim ng aking kalmadong anyo, ramdam ko ang kakaibang init. Dahil maaga kaming natapos sa aming lesson, iminungkahi ni Jomas na maglaro muna kami ng Mobile Legends bago siya umuwi. Pumayag naman ako dahil wala din naman akong ibang gawin. Habang naglalaro, napansin kong dahan-dahan siyang dumikit sa akin. Ipinatong na ang kanyang kamay sa aking hita na parang aksidente lang.
Napatigil ako saglit, ngunit hinayaan ko siya. Ilang beses niyang sinadya o hindi sinasadyang masagi ang aking alaga. Dahil manipis lang ang shorts na aking suot, ramdam na ramdam ko ang bawat paghipo ng kanyang kamay. Unti-unting nakaramdam ako ng libog at hindi ko napigilan ang pagtigas ng aking alaga. Siguro naramdaman niya ito, ngunit imbes na alisin ang kanyang kamay, lalo pa niyang idiniin. Sa mga sandaling iyon, parang nawalan ako ng kontrol. Hinawakan ko ang kanyang kamay at inilapit ito sa aking alaga. Sa aking pagtataka, hindi siya tumutol. Sa halip, tila ba handa siyang gawin ang lahat ng aking gustong ipagawa sa kanya. Hindi pa ako kontento at dahan-dahan kong aking sarili. At sa ilang minuto, pareho na kaming walang-wala. Parang dalawang taong nahulog sa isang malalim na bangin. Bangin ng pagnanasa na hindi namin namamalayan ang oras at ang lahat. Ginawa namin ang bagay na noon ay bago pa lamang sa amin. Mga bagay na hindi ko inaakalang magawa ko sa kapwa lalaki. Sa huli, pareho kaming nagtagpo ng kasiyahan at kapanatagan. Mula noon, nagsimula na ang aming lihim na relasyon. Paulit-ulit kaming nagkikita at sa bawat pagkikita, parang mas lalo kaming nahuhumaling sa isa't isa. Ang 3 buwan na pagtuturo ko sa kanya ay naging 3 buwan ng pagtuklas at pagmamahal. Ngunit tulad ng lahat ng mga magagandang bagay, ito ay nagtapos nang lumipat siya sa bahay ng kanyang lola upang doon na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral. Lumipas ang panahon, dumalang na ang aming pagkikita dahil ako ay nagkaroon rin ng bagong trabaho at sa trabahong iyon, nakilala ko ang aking kasalukuyang girlfriend. Ngunit isang araw, bigla na lang na nag-message ulit sa akin si Jomas. Gusto raw niya akong makita. Pumayag ako. Dahil sa totoo lang, namimiss ko rin siya. Ngunit hindi ko inaasahan na nais niyang ipagpatuloy ang aming dating relasyon. Kahit na gusto ko siya, pinigilan ko ang aking sarili. Mahal ko ang aking girlfriend at alam kong hindi ito tama. Sa ngayon, Kuya Rex, litong-lito ako. Gusto kong piliin si Jomas, ngunit natatakot ako sa sasabihin ng mga tao. Natatakot ako na husgahan ang aking pamilya, mga kaibigan at ng lipunan.
Paano ko haharapin ang mga tanong at paghuhusga? Paano kung masaktan ko ang aking girlfriend o kaya naman ay masaktan ko si Jomas? Kuya Rex, hanggang dito na lang at maraming salamat sa pagbasa sa aking munting kwento ng buhay, karanasan at sa pag-ibig. Lubos na gumagalang at nagpapasalamat, Migo. Sa'yo, Migo, maraming salamat sa pagpapadala sa iyong kwento, sa iyong karanasan sa buhay at sa pag-ibig. Asahan mong ang aming mga komento sa iyo ay makakatulong upang sa ngayon ay mabigyan ka ng isang mas malinaw na pangunawa sa iyong hinaharap na problema. Sa ating mga solid listeners, kung gusto niyo magpadala ng tugon para kay Migo, maaari kayo mag-send sa ating comment section para mabasa niya. At kung gusto niyo mag-send ng iyong mga liham sa amin, maaari kayong mag-send sa aming official Facebook page at sa aming mga Gmail account na nakapin sa ating comment section sa video na ito. Maraming salamat. Ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.
Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin, di na namamalayan. Heto tayo. Ngunit sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi, palagi. Kung balikan man ang hirap, luhat, lahat, ikaw ang paborito kong desisyon. At pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Heto tayo, sa huli palagi, babalik pa rin sa'yo.
yakap mo. Hanggang sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Sa pagdating ng ating pilak at ginto, diamante may abutin, ikaw pa rin aking bituin. Natatangi kong dalangin hanggang sa huling siglo. Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal, sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi. Sa huli palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal, sa huli palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi.